<laughs> Gagalaw.
Ano binala ko sa tainga?
Pulang tayo dito, pulang. Legit na honey bee yan eh. Nagkatulo na. Ay.
Napag-isip na ano. Hindi na nakatakbo. Yan lang ang gamitin mo. Ay, ilagay natin, oh, bunot. Tuloy-tuloy ang usok niyan.
Ang dami niyan.
Ano ka lang dahil?
Ano?
Kita.
Eh, tayo, oh. Kita-kita ko, ang laki.
Ayun, hindi kita.
Ay, ito ay, sa may ano. Layo naman ang turo ni Utoy kanina eh.
Sabi mo kakao, madre kakao naman ay.
<laughs> Shortcut na yon.
Kakao daw ay. Ay, madre kakao naman yun eh.
May kakao din naman na yan tayo.
Ay, laki na oh.
Ay, mga ano.
Ah, dito lang ako sa tabi.
Bakit?
Ito lang tayo sa malayo.
Sama-sama tayong apat doon.
May bagang humahabol.
Ano na. Gago na. Ah, doon dati, ano? Sa Antipolo doon.
Lumipat na. Ano yan, kasagaran lang ano yan. Pulot. Meron na kaya. Tingnan natin kung ano kalaki. Di pa naman nangangagat yan pag wala pang usok.
Oo nga. Dito kami dyan din lamuhag oh. Yung babang yan oh.
Hindi ka to, tayo mga pagagat. Ito ang ano, legit na honeybee. <laughs> Yung mga peke yung mabibili mo eh.
Nalahok na.
Oo, may lahok ng asukal. Sana.
Hindi natin kabisado yung silip-silip natin kung ganun ay nasa uluhan na pala natin ay.
Nasusunog na pala. Ay, ito. Ayun. Ayun.
Ay, ayun nga.
Ah, video natin na din. Ang laki ano.
Kalaki baga. Yan baga yan, parang ang liit.
Parang lumiit na. <laughs> Parang lumiit nung malapit na.
Maliit na yan. Maliit na. Malayo lang. Kaya malaki.
Ito. Tignan natin. Ayos na rin, may laman na rin to.
At parang bago pa nga lang ari ah.
Kaya,
Sa tingin ko yan yan. Pakunti pa laman yan. Hindi mo nilapitan niya kapon niya din.
sulsulan mo na.
You know, bugsakan na yun. <laughs> Oh, labas agad yung ano eh.
Matapos.
Bahay. Meron na nga, may laman na. Malaki na rin.
Hindi na lang inisip.
Pati naman itong hinlulumbong ito nakikin sa luyo. Baka pamat kaya ka. Dito.
Ayan. Mabuli.
Huwag ka lang tumakbo, hindi ka habulin.
Mapakagat ka na lang. <laughs> Yan, lapit-lapitan natin.
Touch my honeybee. Laki ng sabi niyo.
Ah, dami. <laughs> Dami matmat.
Ayan, malapit sa'yo.
Lapit nga. Ito na ako, likod ko. Nalanding.
Wag. Palayas na yan.
Ayun, namumuti na. Oh. Layasan na sila.
Ay, dami.
Pwede kumagat, huwag lang sa mukha. <laughs> Yan na. Final. <laughs> Matuloy yung ano niyan, to eh.
Oo nga.
Naku, sayang na ang pulot oh.
Matuloy yung pulot. Sahura mo na.
May pulot. Natulo.
Uy, ang dami. <laughs> Sahura mo na, sayang.
Ay, tagkalin mo na. Hihila pa na. Basa ka na makisot ng madami.
Ito. Sanay ka naman dyan. <laughs>
May pulot pala ay. Di, hindi yan mangingisot na maliit, na hindi masakit.
Ito na, lapit. Tras. <laughs> Tras.
Huwag kang gumalaw.
Ito nga, ito ko pala.
Tuluan na no.
Itsa mo ng kaya ka sana.
Pwede na yan, hilapin mo na.
Ay, ba, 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 ba.
Ah.
Kang malikot.
<laughs> Gagalaw. Tama.
Dinali ako sa tainga.
Pulang tayo dito, pulang. Oh, ba?
Dinali ako sa tainga. Utay, utay, ano, dali.
<laughs> Tras muna. Tras muna, di kaya. <laughs> Ang dami.
Dinali ako sa tainga.
<laughs> Ano, tulo.
Marami pulot. Oo nga.
Ang dami tumulo ay kaya na.
Ang sarap nito. Paksiw. Huwag pitikin.
Kakaunti ang pulot.
Ito lang.
Luwiran.
<clears throat> Bago.
Yan, tulo. Yan, legit na honey bee yan eh.
Eh, nagkatulo na. Nad.
Ito wala.
Tikman na ninyo.
Bakit?
Wala tayo abinta niya.
Ay, hindi natin abinta na ito eh. Wala binta mo yan.
Ang konti na. Ito lang, nasa ibabaw. Natulog yan dito.
Dito galing yan. Ito yung nasilab. Meron pa ito sa pagitna.
Ano po kayo dyan, Dil, oh?
Baka mga tayo.
Ito ang gusto ko dito. Uod.
Ayos.
Sabay mo lang ito.
Kasi pag nakain ako nito, baka umaluyo naman ako ah.
High blood ka.
Natulog kayo dyan, Dil.
Ay, ano?
Ang kaunti ang pulot.
Hindi mo ako mapapakain ng ipinaksiw na niyan.
Okay.
Luwiran.
Yung gayaan lang, yung hilaw.
Ibang lasa. <laughs> Ilaw to eh.
Sabi, walang laman.
Meron man na.
Yung bata pa.
Ito ibabaw ito. May laman pala.
Yung pulot yan.
Pag binaliktad na ito, lalo magat.
Sarap.
Tamis.
Walang halong ano, chemical.
Hindi.
Baka puwagas.
Yut! Hindi ka na wala mahahabol pa ba kaya?
Baka ikaw puhagin, baga sino baka mapuhag sa iyo ah.
Tama dyan. Okay.
Konti ang pulot.
<laughs> Konti.
Wala na ano.
Kaya yung dumaan yung ulan ay.
O sana. Katikim naman eh.
Hindi sana sila nung nakaraan ano.
Oo, ang dami na.
Ang dami tayo itong pulot.
Sa kilikili na dali sa dyan, Dil.
Sa tainga?
<laughs>
Dumaan lang.
Kita ko dito.
Buti kami walang kagat.
Nasa binti dumaan mga nakadaot.
<laughs> Makagat ka? Hindi.
Hindi.
<laughs>